Guys, magandang umaga. Ayan, dumuong kami guys dito sa beach ng Sayong, Sayong Beach dahil uh, sobrang lakas guys ng hangin. Ay, yung aming bangka ay mayroong bubong kaya kami napaduong dito. Ayan, tinanggal muna namin yung aming uh, bubong ng bangka dahil sa gabal sa pagtakbo guys. Napakaganda pala dito guys. Grabe. Ngayon lang kami nakarating dito. Dati pinupuntahan lang namin ay ang beach ng Palomaria. Dito pala may merong mas maganda. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Sayong Beach. Napakaganda pala dito guys. Ayan, hindi ko naakyatin yung itaas. Ayan, oh. Napakalinis ng kanilang playa din eh. Ayan, andito kami ngayon. Ah, talagang ang mga gala guys ay kung saan saan nakakarating. Ayan. Kung hindi pa kami napadoong dito, hindi pa namin malalaman na mayroon pala dito napakagandang beach. Ayan, dumaong kasi kami dito dahil ang aming bangka ay ah, tinanggalan namin ng bubong. Ayan guys, oh. Aakitin natin ito guys. Ayan, samahan niyo ako din eh sa pag-akyat ko dito. Titingnan natin dito ang uh, kanilang mga cottage. Ayan, wow, napaka-cute. Ayan, humihingal na ako guys. Ayan, oh. Ayan, napakaganda dito guys. Oh. Grabe. Sobrang ganda. Ayan guys, oh. Ayan, lalapitan natin ang isa sa kanilang mga cottage dito. At titingnan natin. Ito guys, oh. Ayan, nauutal-utal na naman ako guys. Ayan, wow, ganda ng kanilang ang mga cottage dito guys. Ayan, oh. Grabe guys, ngayon lang kami nakarating dito. Meron pala napakagandang uh, cottage dito. Sa susunod, uh, pupuntahan namin itong lugar na ito. Babalikan namin ito guys. Napakaganda. Ayan, bababa na tayo.
Sana naman medyo kumalma na. Nakakatakot kasi guys kanina dun sa pagbiyahe namin dahil napakalalaki ng alon. Kaya nga napaduong kami dito. Dahil nagtanggal kami ng bubong ng aming bangkang sinasakyan dahil ah, sagabal sa panakbo. Ayan guys, oh. Dito na ulit kami. Ayan muli kami ay kadami guys, oh. Gaganda na ng kanilang mga upuan din eh. Ang kanilang mga lamisa.
Oh, ang ganda nito, oh.
Eh, salamat po.
Salamat po. Balik kayo sa sunod na araw.
Ah, salamat ate.
Oh, hindi na ako.
Ah, balik na lamang kami.
Oh, ang ganda.
Eh, may souvenir siya.
Ihaw-ihawan dyan sa taas.
Ah,
Nakapag-picnic na po ako dito, doon sa side ng biyanan ko.
Ano kuya?
Nagkapag-picnic na rin kami dito noon.
Ah, oo. Oo, kasi noon pa naman to eh.
Maganda ito.
Pero hindi pa naman talaga to opening. Kaya ang entrance po nito ay twenty lang bawat tao.
twenty lang. Mhm. Sige po.